Okay, unang tanong, Bro Jared.
Patio si yung bata ba, bata?
Yung tema mo ay patutunayan mo na ang rebulto ng Katoliko ay hindi Diyos-Diyosan. Imo ba gyapong gipamatud-an, yes or no? Pinapatunayan mo ba pa rin, yes or no?
Yes, sapagkat Diyos ang nag-utos niyan eh. Ano ka ba naman, oh? Sa 3:10 ng ikalawang kronika, sa kabanal-banalang bahay, banal. Ano ba ibig sabihin ng banal? Santos ay umukit ka ng banal na larawan. Pag sinabing banal na larawan, santos na larawan. Kami lang naman meron yan kasi sa inyo si Archie Añedes eh. Ano? Kaya next question, hirap-hirapan mo naman, Darwin Butlay. Biruin mo.
Next question. Ayon po dito sa Biblia mo,
Tanong na!
Objection moderator.
Agree. Agree.
Premise to, brother. Sabi dito, Levitico chapter 26 verse 1. Huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan. Ito tanong, gumagawa ba kayo ng rebulto o Diyos-Diyosan? Yes or no?
Oh, tinan mo. Mga kapatid, may aral ba tayong gumawa ng Diyos-Diyosan? Wala. Wala. Ang ginawa natin, napakalinaw. Gibain mo sa 3:10 ng ikalawang kronika, sa kabanal-banalang bahay, ang Diyos mismo nagpaukit ng banal na larawan. Santos nga larawan. Huwag mong ipaglapit yung banal at balbal. Eh parang pinagdidikit mo tayo niyan. Pambihira ka naman. Next question naman, Darwin Butlay. Eh, marami pa niyan talata. Next question.
Okay, next question. Sabi mo hindi ka gumagawa kayo ng mga Diyos-Diyosan. Sabi dito, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan. Tanong, hindi ba kayo nagpatayo ng inanyuan na larawan? Yes or no?
No. Bakit? Dahil yung subject of the sentence yan in Hebrew, pisel. Ano ka ba naman? Di mo pa alam yan, Darwin Butlay? Tinan mo. Kala ko ba naman, nag-connive kayo ni Glenn Alado ng SDA eh. Tinan mo argumento mo ha. Nagtayo kami, ang itinayo namin, hindi larawan ng mga Diyos-Diyosan. Sapagkat ang larawan ng mga santos sa 8:4 ng unang Korinto, larawan ng mga bagay na hindi totoo. Tanong, totoo ba si San Antonio? Hindi. Si Santa Maria, totoo ba? Hindi. Eh, ba't may rebulto? Pinagawa kasi sa 3:10 ng ikalawang kronika na in Hebrew, Meklaet, feminine graven images gaya ni Santa Maria. Tinan mo, baka merong Archie, hanapin mo dyan. Next question.
Next question. Sabi mo, hindi pinatayo ang inyong mga larawan. Ito tanong, ang inyong mga larawan ba ay nakahiga? Yes or no?
<laughs> Meron po, no? <laughs> Yes! Yes! Yes, meron! Kaya nga meron tinatawag, La Muerte de San Jose. Meron ba wala? Meron. Ano ba ibig sabihin ng La Muerte? Pagkamatay ni Senyor San Jose. Ayaw mo kasi pumasok doon, napapasok eh. Pumasok ka doon para makita mo may nakahiga. Ngayon, bakit meron? Dahil Diyos mismo ang nagpagawa sa 3:10 ng ikalawang kronika. Gibain mo yan! Kanina pa, oh.
Okay, sabi dito, Yung nakahiga na inanyuan ay nakatayo na inanyuan ay larawan ng Diyos-Diyosan. Ito, sangayon ka ba sa bersikulo na to nang ginawa ng inanyuan ay Diyos-Diyosan? Yes or no?
Sangayon ako dyan, yes, pero sa interpretasyon mo, oo, huwag ka sasapaw. Oh, tinan mo, kala mo namang ano eh, naka 3 points pero sala naman eh. <laughs> Tama! Sangayon ako sa talata. Dahil ang subject of the sentence dyan, in Hebrew, pisel. Huwag mong ihambing yung pisel sa Meklaet at Mesabe na yun mismo ang Diyos ang nagutos na ginagawa namin sa 3 Gs ng ikalawang kronika. Sabi ko sa'yo, Butlay, di mo magigibayan eh. Gibayin mo naman. Next question.
Okay, sabi mo, ang tanong ko kanina, yung bang pinatayo ay tinatawag na Diyos-Diyosan? Sabi mo yes. Ngayon, ang tanong, nyaho. Objection. Naunsa ba ni? Wa pa kanina human ang pangutana. Mahadlok naman tupag ay.
Meron pong objection. Ano ang iyong objection?
Iniba niya na yung tanong ginawa ng Diyos-Diyosan. Sabi ko, sang-ayon ako sa talata, pero wag mong ihambing na yan ay larawan ng Iglesia Katolika. Sapagkat sa Biblia, dalawa ang klase ng larawan. Tingnan mo, tricky. Talagang totoo yung sinasabi ng Biblia eh. Na sila yung mga ministro ni Satanas, nagsisinungaling, naku Butlay, huli ka na.
So, revise your question, Mr. Butlay.
Okay, sunod na tanong. Ang tanong ko kanina, huwag kayong gagawa para sa inyo ng Diyos-Diyosan. Ito tinanong ko sa iyo una. Diyos-Diyosan ang sinasabi ko. Sabi mo hindi. Ikalawa, ni magtayo kayo ng larawan na inanyuan. Yung tanong ko ay premise po. Alam mo naman siguro yung premise. Makinig ka muna kasi sabi ng Lucas chapter 2, makinig ka sa tanong. Pag hindi ka makinig, diablo ka. Okay, tanong, ito tanong. Pakinggan mo. Huwag ka, parang diablo ka talaga eh. Makinig ka bro. Objection mo dito, hindi makinig.
So, anong objection mo? So, Brad Jared, ang hiling ni Mr. Butlay na makinig sa tanong. Tapos, Mr. Butlay, iwasan lang natin na tutukuyin natin na dyablo ka. Kasi ano yon, hindi maganda yon. So, focus lang sa tanong. Tapos, Brad Jared, please naman makinig para maganda po ang takbo ng ating dialogo. So, tanong. Tanong na lang.
Okay, ito tanong ha, pakinggan mo. Sabi ng Lucas chapter 2 verse 40, pakinggan mo ang tanong. So ito tanong ko. Ang tanong ko kanina, huwag kang gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtayo ng mga larawang inanyuan. Ngayon, tinatanggap mo ngayon na ang pinatayo na ginagawa ng inanyuan ay Diyos-Diyosan. Ngayon, ang tanong ko ay, di mo na ba aaminin yon? Yes or no?
Oh, ba't ko naman aminin yun? Pabira ka naman, oh. Sino mo, namamaratang na mga kababayan, mga kapatid. Wala naman ako sinabi Diyos-Diyosan yung larawan namin. Tama, nakatayo. Bakit? Dahil mismo ang Diyos ang nagpatayo sa 3:10 ng ikalawang kronika. O dadagdagan ko pa sa 6:29 ng unang hari. Ito premise, moderator ha. O, basahin mo yung 1:25 ng Roma, 5:7-9 ng Deuteronomio. Para may maitanong ka naman sa akin. Paulit-ulit ka eh. Next question.
Okay. Panahon mo sa pagsagot, huwag kang magtanong. Okay, next question. Sabi dito sa Jeremiah chapter 10 verse 5. Ah, salamat bro pala. Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog at hindi nagsasalita. Kinakailangang pansinin sapagkat hindi makalakad. Huwag ninyong katakutan ang mga yaon sapagkat hindi makagawa ang kasamaan ni wala ring magagawang mabuti. Ito tanong, pakinggan mo. Oh, ito tanong ha. Sabi dito, ang mga Diyos-Diyosan ay hindi makalakad at hindi makapagsalita. Yun bang mga rebulto niyo makapagsalita at makalakad? Yes or no?
Pambihira ka naman, oh. No, bakit? Ito ah, dahil kung iyan, iahambing mo sa lahat ng ribulto, lalabas nun, pati yung pinagawa ng Diyos, lalabas Diyos-Diyosan na rin. Tama ba mga kapatid? Tama, dahil sa Biblia, ang kulit mo naman eh. Meron tinatawag na na Besel at Mesabet Meklaet. Yung Meklaet, yung pinagawa ng Diyos sa 3:10 ng ikalawang kronika na hindi mo mabasag-basag kahit ihampas sa ulo mo, na ang kahulugan ay feminine graven images and men graven images kaya ni San Pablo, San Jose, etc. at ni Santa Maria. Kaya, ba't pinapasan? Eh, nasa sa isa-is ng Josue. Kaya, ayusin mo tanong mo, kapatid na Butlay. Huwag kang mataranta. Ayusin mo, hirap-hirapan mo. Hindi pang grade 1.
Okay, next question. Sabi mo kanina, sa tanong ko, yung Diyos-Diyosan niyo ba hindi makapagsalita at hindi makapaglakad? Sabi mo, no. So, ibig sabihin bang no, makapagsalita yung Diyos-Diyosan niyo? Yes or no? Makapagsalita?
Objection, moderator. Huwag mo sabihin Diyos-Diyosan nyo. Dahil wala kaming aral na yan ay Diyos-Diyos. Tingnan nyo, mga kapatid, nasa katino... Ayoko na lang mamersonal, moderator, ano? Hindi naman namin Diyos-Diyosan yun. Eh. Kulit mo naman eh. <laughs> Ito objection ko, moderator. Refer his question. Ano eh, impertinente, moderator.
So, ruling ng moderator, no, walang binanggit o sinabi ng kabila na yung larawan ay Diyos-Diyosan. Kaya nga nagdebate tayo dito. So, Mr. Butlay, huwag mong i-assume na Diyos-Diyosan kaagad. So, proceed sa iyong next question.
Okay, next question. Sabi dito, yung hindi makapagsalita at hindi makapaglakad ay Diyos-Diyosan. Ang tanong, yung inaamin mo kanina na yung Diyos nyo, yung ang larawan nyo ay hindi makapagsalita at hindi makapaglakad at sabi dito ay Diyos-Diyosan tinatawag. Tama ba itong Biblia? Yes or no?
Tama ang Biblia, yes. Pero ikaw, no. Bakit? Ba't ko sinabing no? Dahil inihahambing mo yung larawan namin na hindi makalakad na mismong Diyos ang nag-utos na konsideradong Diyos-Diyosan. Ang kulit mo, Mr. Darwin Butlay, baka may tutuli ka sa tenga. Paulit-ulit tayo. 3 Gs ng ikalawang kronika, ang Diyos mismo naglulok at ang Diyos mismo nag-utos na sa kabanal-banalang bahay, umukit ka ng larawan. Tanong. Oh, eh, pero hindi ako magtatanong ha. Tanong sa inyo, mga kapatid, yung pinagawa ba ng Diyos, nakakalakad ba hindi? Eh di ibig sabihin, Diyos-Diyosan pala yung pinagawa ng Diyos. Huwag gano'n, Mr. Darwin Butlay. Dahil in Hebrew, Meklaet at Pesel ang tinutukoy.
Okay, one last question. Time yon sa kanyang 1 minute answer. One last question.
Sige, sige, sige. Ay, duha pa man na, bro.
Tanong na tanong.
Ah, 1 minute. Isa. Ah, sige, sige. Sige, last ang pangutana. Okay. Sunod na akong pangutana. Last akong pangutana. Matud nimo ganina sa akong pangutana, ay, sorry, Tagalog ka pala. Hindi ka pala magintindi ng Bisaya. Sige, sige, sorry, sorry. Ah, sabi ko kanina, oh, mahirapan tayo sa kalisod. Buksan na lang na to. <laughs> So, ito, patuloy tayo, mga kapatid. Ang tanong ko kanina sa Jeremiah chapter 10 verse 5 na ang Diyos-Diyosan ay nakapaglakad, ay hindi makapaglakad at hindi makapagsalita. Sinabi mo yes na hindi makapagsalita ang inyong larawan. Ngayon, ang tanong, ang sabi ng Biblia, kapag hindi makapagsalita, kapag hindi makapaglakad ay Diyos-Diyosan. Yun ba ay kapareha din ang rebulto niyo sa Diyos-Diyosan ayon dito sa Biblia, yes or no?
No. No. Bakit? Dahil yung subject of the sentence sa binasa mo sa Levitico, ang kulit mo naman eh. In Hebrew, ang nakalagay, pisel. Ang nasa amin, hindi nga nakakalakad, pero Diyos ang nag-utos sa Hebrew, Meklaet at Mesabe. 19, 19, 21 ng Isaias. Basahin mo 1:25 ng Roma ba, para may maitanong ka naman. Ang hina mo eh.
So time out na. So tapos na po ang 10 minutes na cross-examination at ngayon bigyan natin ng 10 minutes din si Pastor Darwin Butlay para sa kanyang destructive speech sa kung saan ay gibain niya ang 10 minuto na itinayo ni Brad Jared Almasura.